Sa unang bahagi ng kabanata, makikita si Jiwoo na nakaupo at nagpa-practice. Mula sa pananaw ni Kaden, sinasabi nito sa kanyang isipan, naglipat ako ng kapangyarihan sa kanya para maramdaman niya ang paggalaw ng enerhiya. Ilang oras pa lang, at nagawa na niyang i-channel ang enerhiya sa pamamagitan ng kanyang puso. Mukhang dismayado si Jiwoo at sabi niya kay Kaden, ginagawa ko ang sinabi mo pero hindi ko pa rin maintindihan. At sa kanyang isipan, hindi ko alam kung nag-iipon ba ako ng kapangyarihan o hindi. Sinagot naman siya ni Kaden, hindi mo ba narinig noong sinabi ko na kailangan ito ng maraming practice? Pagkatapos ay pinasigla niya si Jiwoo, ang totoo, mabilis ang progreso mo. Dahan-dahan ka lang. Tuwang-tuwa si Jiwoo, talaga. Hehe. Ngunit sa kanyang isipan, nalulungkot siya. Pero akala ko man lang mararamdaman ko ang paggalaw ng enerhiya sa katawan ko. May naramdaman naman ako kanina. Pero siguro, kulang lang talaga ako sa talento. Biglang may tumunog, ang alarma ng cellphone na ikinagulat ni Jiwoo, ha? Alas otso na. Napasigaw siya, mahuhuli ako. Habang nagmamadali siyang umakyat sa hagdan, napansin naman ni Kaden ang bilis ng takbo ng oras. Sa kanyang isipan, wow! Talaga, ang bilis ng oras. Nang paalis na si Jiwoo, naalala niya. Ah, wait, nakalimutan ko ang pagkain mo. Ipinapakita ng huling bahagi na may pagkain na sa harap ni Kaden habang si Jiwoo ay nagpapaalam sa kanya para pumasok sa eskwela. Sinabi pa niya na mag-iiwan na lang siya ng pagkain sa labas para sa tatlong pusa. Sa malaking kwarto, naiwang tahimik at nakatayo si Kaden, habang kasama niyang natutulog ang kulay abong pusa na natutulog peran, sa boring na pakiramdam, napabuntong hininga na lamang siya, sinabi nito na parang mas inuuna niya ang pagkain ng mga pusa kaysa sa sarili niya. Naglambot ang kanyang mga mata, at isang pag-aalinlangan ang nabuo sa kanyang isipan. Siguro, hindi lang talaga ako sapat na talentado. Naalala niyang sabi ni Jiwoo. Biglang tumugon siya dito na, hindi talentado. No way, idiniin nito na kaunti lang ang pagkakaiba para malaman niya ito ngunit ang puso niya ay kumakalap na ng enerhiya. Sa isang iglap, napuno ng pagkabigla ang kanyang mga mata, humanga siya at sinabi, ito ang unang pagkakataon na nakita ko na may ganoong kabilis na pag-unlad. Maliban sa akin, syempre. Habang mas lumalalim ang kanyang pagkaunawa, may biglang nangyari. Napatigil siya, napuno ng pagkabigla ang kanyang mukha, at sumigaw, teka.
Ang pagkaunawa ni Kaden ay bumuhos na parang kidlat. Napabulalas siya, Diyos ko. Talaga bang napakabisa ng pamamaraan ko? Sa gitna ng kanyang pagkabigla, napaisip siya. Ngayon na iniisip ko, hindi ko pa pala naituro ang pamamaraang ito sa kahit na sino. Ang pagkabigla ay humantong sa pagsisisi. Kung naituro ko lang sana ang pamamaraang ito sa mga mahihina, malamang na umunlad din sila ng ganoon kabilis. Ang mukha niya ay puno ng pagsisisi at pagkamangha sa kapangyarihan ng kanyang sariling pamamaraan. Sa wakas, natuklasan niya ang buong katotohanan. Iyan na iyon, ang pamamaraan ko ang nakatulong kay Jiwoo na umunlad ng ganoon kabilis. Naliwanagan siya. Plus, ang pamamaraan ko ang tumutulong kay Jiwoo na maramdaman ang daloy ng enerhiya sa kanyang katawan. Hindi siya ang henyo, kundi ako. Biglang nagbago ang kanyang mood mula sa pag-aalala patungo sa matinding pagmamalaki. Tumayo siya, nagtaas ng ulo, at tumawa ng malakas, ako ang henyo. Ang dakilang Kaden. Biglang, may mga pusang rumaragasa na dumaan sa kanyang tabi. Si Kaden, na ngayoy puno ng pagmamalaki sa kanyang sarili, ay nagulat at napalingon. Napansin niya agad ang tatlong pusa na nagkakagulo. Ang tatlong iyan. Siguradong naubos na nila ang pagkain nila, sabi ni Kaden. Nakita niya ang mga ito na nagkukumpulan sa harap ng pagkain niya. Habang pinapanood niya ang mga ito na handa ng kumagat, agad siyang napasigaw, huwag na huwag niyong iisiping kainin iyan. Ang galit na tinig ni Kaden. Nakita ang matinding galit ni Kaden habang nakikipag-ugnayan siya sa iba pang pusa. Tila sinasabi niyang hindi sila dapat kumain ng bagay na iyon. Ang mga pusang nagkakagulo ay agad na natigilan. Nagsiyuko ang mga ito, tanda ng kanilang pagsuko. Kumalma si Kaden at sinabing, Ham. Mukhang nauunawaan ako ng mga iyan. Pagkatapos, nagsimulang lumibot ang mga ito ng tahimik na tila nagpapahiwatig na sinusunod nila ang sinabi ni Kaden. Matapos ng pangyayari, makikita si Kaden na seryosong nakatingin sa isang kulay abong pusa na hanggang ngayon ay tulog pa rin. Habang tinitingnan niya ito, pumasok sa kanyang isip ang nakaraang pangyayari, inalala niya ang tungkol sa Forced Awakening Experiment. Habang nag-iisip ng seryoso ay bigla itong naputol ng malakas na miyaw ng ibang mga pusa na naghahanda na palang kainin ang kanyang pagkain, at ang isa pa sa mga ito ay nagkiskis ng balahibo niya kay Kaden. Ang mga pusa ay patuloy na kumukulit kay Kaden, tila naglalambing. Si Kaden naman ay tila naiinis at walang masabi, ang kanyang mukha ay nagpapahayag ng pagkainis at pagkaubos ng pasensya. Hanggang sa sumuko si Kaden at isang malakas na sigaw ang lumabas sa kanya. Iyon ay tanda ng kanyang pagpayag, basta ang kapalit ay huwag na siyang gagambalain.
Samantala, sa loob ng isang classroom, habang ang chalk ng guro ay humuhuni sa pisara, nakaupo si Jiwoo nang lumabas sa kanyang labi, isang pasasalamat na nakaabot siya sa oras. Ang mga labi ni Jiwoo ay dahan-daang gumalaw, at isang mahabang hikab ang lumabas. Ang kanyang mga mata ay pumikit, patunay ng kanyang puyat at pagod sa mga nakaraang araw. Sa kanyang isipan, binabalikan niya ang mga sandali kasama si Kaden, ang mga tawanan, ang mga habulan, ang lahat ng kaguluhan. Ang bawat sandali ay isang bahagi ng isang bagong kwento na mas masaya, mas makulay, at mas buhay kaysa sa tahimik na buhay na kinalakihan niya. Ang pagod ay naroon, ngunit ang puso niya ay puno ng init. Sa gitna ng lahat ng kaguluhan, nasabi niya na lang sa sariling hindi siya nag-iisa. Isang malakas na sigaw ang umalingawngaw sa buong silid-aralan, "Hoy! Jiwoo So, bumangon ka na ngayon din." Nagising si Jiwoo mula sa kanyang pagkakatulog, ang kanyang mukha ay puno ng gulat at panis na laway. Nakatayo sa harap niya ang kanyang guro, na may galit na ekspresyon. Sobra na ito. Anong nangyayari sa iyo nitong mga nakaraan? Ang sabi ng guro, wala ka nang ginawa kundi matulog sa klase. Nagulat si Jiwoo at lumingon sa paligid, unti-unting bumabalik sa realidad. Nagtatanong siya, ha, ano? Sinabi ng guro na kaninang umaga pa siya natutulog at kakatapos lang ng klase. Ta, talaga, tanong ni Jiwoo sa pagtataka. Narinig niya ang bahagyang pagtawa ng kanyang mga kaklase, na nagpahiwatig ng kanilang pagkaaliw. Pagkatapos, paalis ang guro habang napabuntong hininga at nagwika, papalampasan ko lang ito dahil mabuti kang mag-aaral. Bago tuluyang umalis, nagtanong ang guro sa buong klase, may nakakaalam ba kung bakit absent si Juan ngayon? Hindi niya sinasagot ang kanyang telepono. Walang sumagot, kaya naisip na lang ng guro, sa palagay ko, dahil bago pa lang siya rito. Si Jiwoo, na mukhang napaisip sa sinabi ng guro, ay bumulong sa sarili, si Woo-in ay absent ngayon. Sabay lingon siya sa bakanteng desk ni Woo-in, na nagpapahiwatig ng kanyang pag-aalala. Matapos ang klase, agad nang nagsipag-uwian ang mga estudyante. Habang naglalakad si Jiwoo sa labas ng eskwelahan, nakangiti siya at mukhang excited. Sa tingin ko ay naghihintay sa akin si Kaden, bulong niya sa sarili. Sana ay kumain siya ng iniwan kong pagkain sa kanya. Dagdag pa niya, iniisip din niya na sana ay magising na rin ang isa pang pusa. Nagulat si Jiwoo at napalingon sa isang tabi nang may mapansin siyang kakaiba. Sa isang sulok, mayroong isang grupo ng mga kalalakihan na tila may pinagdidiskitahan. Ang isa sa mga lalaki ay nagsalita, "Hoy, sinabi ko sa iyong dalhin mo yan, bakit hindi mo dinala?" Pagkatapos, inutusan niya ang isa pa, halughugin niyo ang bag niya.
Agad na kinuha ng isang lalaki ang bag at ibinaliktad ito, at nagkalat sa sahig ang mga laman nito. Ang mga nahulog ay iba't ibang pakete ng pet food. Sa pagtataka, nagtanong ang lalaking may hawak ng bag, ano ito? Pet food. Isang kaklase niya ang tumawa at nagtanong, kinakain mo yan? Ang isa naman ay tumawa ng malakas. Si Woo-in, na tila ang biktima ng pang-aasar, ay katulad ng dati, nanatili pa rin siyang kalmado at tahimik. Ang kanyang mukha ay walang ipinapakitang emosyon habang pinagmamasdan ang mga pangyayari. Biglang sumingit si Jiwoo sa usapan. Woo-in, anong ginagawa mo dyan? Napahinto si Jiwoo, nagtataka, at bahagyang tumulo ang pawis sa kanyang pisngi. Ang isa sa mga lalaki ay nagtanong, sino ang tanga na yan? Ang isa naman ay nagsabing, huwag kang makialam, lumayas ka. Habang pinagpapawisan at natatakot si Jiwoo, sinubukan niyang magsalita, ngunit siya'y natigilan nang tingnan siya ng masama ng mga ito. Nilapitan siya ng isang lalaki at itinaas ang kamay nito, akmang aatakehin si Jiwoo. Galit pa itong nagtanong, anong gagawin ng isang duwag na tulad mo? Nang sandaling umatake ang lalaki, natural naman itong nilagan ni Jiwoo ng walang anumang emosyon. Kita ang gulat na reaksyon ng mga lalaki. Sa isang awkward na sandali, natulala ang lalaking umatake, at nagtanong, paano mo nilagan yon, animal ka? Ang lalaki ay muling humarap kay Jiwoo at muling umatake. Ngunit kahit ilang beses niya gawin, hindi siya tumatama, dahil mabilis na nadedodge ni Jiwoo ang bawat atake. Isang mayabang na lalaki ang nagsalita, tumabi ka nga. Hayaan mo akong sumuntok. Habang patuloy si Jiwoo sa kanyang pag-iwas, seryoso namang nakatingin sa kanya si Woo-in at ang isang lalaking may puting buhok. Walang emosyon ang mukha ni Woo-in, samantalang ang lalaki na may puting buhok ay tila nag-oobserba ng maigi. Nagpatuloy ang pag-iwas ni Jiwoo sa bawat bitaw ng suntok ng mayabang na lalaki. Sa gitna ng aksyon, nagsalita si Jiwoo, kailangan na nating tumigil, masyadong maraming nakakakita sa atin. Pinag-uusapan ng mga nagdaraang tao ang kanilang ginagawa. Naglalaban ba sila? Tanong ng isa. Anong mga pinaggagagawa ng mga kabataan ngayon? Komento naman ng iba. Habang ang dalawang lalaki ay hingal na hingal sa pagod dahil sa walang tigil na pag-atake kay Jiwoo na kahit isa ay hindi tumama, ang lalaking may puting buhok ay nagsalita sa mga kasama niya, anong mga ginagawa niyo? Ipinapahiya niyo ako. Tumingin sa kanya ang dalawa, na may halong kaba at pagtataka.
Tinawag ng lalaki si Jiwoo at nagtanong, ikaw ba ang nagpapakain sa mga street cats? Sumagot din si Jiwoo ng patanong, paano mo nalaman? Sa pagtalikod ng lalaki, binalaan niya si Jiwoo, mabuting mag-ingat ka. Sa susunod ay hindi na kita pagbibigyan. Makikita ang nakatatawang reaksyon ng dalawa niyang alagad na nakatingin kay Jiwoo, na tila nang aasar. Si Jiwoo naman ay naiwan na nag-iisip, hindi niya alam kung bakit biglang nag-iba ang sitwasyon. Habang pinupulot ni Woo-in ang kanyang mga gamit sa sahig, nagtanong si Jiwoo, ayos ka lang ba? Walang imek si Woo-in, tumayo lang siya at naglakad papalayo. Si Jiwoo naman ay tinitigan lang ang kanyang likuran, na tila nagtataka sa biglaang paglisan nito. Gayunpaman, sinundan pala ni Jiwoo si Woo-in. Habang naglalakad sila, nag-umpisa si Jiwoo na magtanong ng kung ano-anong bagay, ngunit patuloy pa rin ang pananahimik ni Woo-in. Hanggang sa isang kanto, nagpaalam na rin si Jiwoo dahil magkaiba sila ng daan. Masaya itong nagpaalam kay Woo-in habang kumakaway, ngunit si Woo-in ay hindi pa rin nagsalita ng kahit ano at nagpatuloy lang sa paglakad papalayo. Nakarating si Jiwoo sa kanyang bahay. Kaden, nakauwi na ako. Masayang bati niya. Lumapit sa kanya ang tatlong pusa, na tila nakikipag-usap sa kanya sa kanilang mga huni. Nagtataka si Jiwoo at sinabi, nasaan si Kaden? Pati ang pusang nasa likod niya ay tinanong niya na rin, ngunit wala pa rin siyang nakuhang sagot. Masaya siyang umakyat sa second floor, sa pag-aakalang makikita niya si Kaden doon. Binuksan niya ang pinto at agad na hinanap si Kaden sa loob. Tiningnan niya ang buong kwarto, ngunit wala pa rin siyang nakita. Naglakad-lakad pa ito, tumitingin sa iba't ibang parte ng bahay, ngunit hindi niya pa rin ito mahanap. Sa huli, malungkot siyang bumaba ng hagdan, habang lumilingon sa paligid. Kitang-kita sa kanyang mukha ang takot at kaba, malamang na iniisip niya na iniwan na siya ni Kaden. Habang naglalakad, parang lutang ang kanyang isip. Isang pusa ang lumapit sa kanya na tila may gustong sabihin. Sa isip ni Jiwoo, bakit siya umalis nang hindi nagpapaalam? Malungkot itong tumungo at nagkuyom ng kamao. Walang ano-ano ay bigla itong sumigaw, Kaden, bakit ka umalis nang hindi nagsasabi? Si Kaden, na nandidilim na ang mata sa galit, ay nagpatuloy sa pagsigaw ni Jiwoo. Bakit ganoon kabilis? Bakit walang pasabi? Pasiga nitong tanong. Sa isang nakakatawang eksena, galit na galit si Kaden at minura si Jiwoo sa kanyang isip para sa kanyang ginagawa. Iyon naman pala, siya ay nagbabawas at nakaupo sa inodoro.